Kahilingan ng mga taga-impyerno. Wanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alayna minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Suratul A'raf, ayah 50. At hihingi ng saklolo ang mga taga-impyerno sa mga taga-paraiso, "Bahagian niyo naman kami ng tubig o anumang ipinagkaloob ni Allah sa inyo na mga biyaya." Qalu, "Innallaha harramahuma 'alal kafirin." Sasabihin ng mga taga-paraiso, pagkatapos humingi ng saklolo ng mga taga-impyerno, na bigyan sila ng tubig o kaya anumang ipinagkaloob sa kanila ni Allah mula sa kanilang mga biyaya. Sasagot ang mga taga-paraiso, "Tunay na ipinagbawal ni Allah ang mga ito sa mga kafir. Haram ang mga ito sa mga walang pananampalataya kay Allah." Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharrathumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu biayatina yajhadun. Silang mga itinuring nila ang kanilang relihiyon bilang isang libangan at laro-laro lamang. Itinuring nila ang relihiyon bilang libangan lang at laro lamang. At ang buhay sa mundo ay luminlang sa kanila, nalinlang sila ng buhay sa mundong ito. Kaya naman, sabi ni Allah, "Falyawma nansahum." Kaya sa araw na ito, sila ay aming kakalimutan, tulad ng paglimot nila sa pakikipagharap sa araw na ito at sa kanilang pagtalikod sa aming mga ayat. Hindi sila titingnan ni Allah ng pagtingin na may awa at habag bilang ganti sa ginawa nilang paglimot kay Allah, paglimot sa kabilang buhay, paglimot sa araw ng pagtutuos, paglimot sa araw ng paghuhukom ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid, tayo ngayon ay nasa buhay sa mundong ito. Dito tayo hahatulan ni Allah. Yung mga ginagawa natin ngayon, ito yung hahatulan ni Allah.
Kung anong klaseng buhay ang naghihintay sa atin sa kabilang buhay, mga kapatid. Ito yon. Itong buhay natin ngayon, dito ibabase ni Allah kung anong klaseng buhay ang mararatnan natin sa kabilang buhay. Walang hanggang buhay sa paraiso, sa Jannah, or walang hanggang buhay sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.